Bakit ano, mababasa?
Dapat hindi basa to eh, no?
<clears throat>
Mga may sunod-sunod.
Dapat malinis yan. Mga madilim na lugar eh. Pang suporta.
Hirap sa... Kaya pala pag nagkakabit ng ganyan, baklas lahat ng flarings eh.
Wala pa isa eh.
Ha? Ayun oh. Ayun oh.
Oo. Asan yung isang tornilyo pa? Ano to ah? Washer ata to ah.
Doon yun sa motor. Dito sa isang tornilyo.
Oh, wala na. Ganyan din yung motor ng kaibigan ko eh, na nag-aaral ng pulis. Mio ay.
Tagal na rin kasi sa akin yun eh. Punta ko na. Tulungan din. Katapos lang ng galaw.
Wait lang ma'am, ikot lang ako. Star Mall?
May malapit.